Nanawagan na ngayon ang National Disaster Risk Reduction Management Council o NDRRMC. Tigilan na raw sa mga social networking site, Twitter, Facebook, YouTube, kung ano-ano dyan, mga kapuso, mga vlog-vlog. Yung paninisi doon sa nakaligtas, doon sa pagbagsak ng eroplanong sinasakyan ni Secretary Robredo na hanggang ngayon di pa rin nakikita kasama yung dalawang piloto. Yung nakaligtas na si Senior Inspector June Abrazado. Ba't may mga naninisi kay Abrazado? Anong sinisisi kay Abrazado? Oo, yung mga nagte-text nga rito eh. Inuna niya sarili niya bago yung kanyang amo. Mga ganun ba, mga kapuso? Ay, sabi nga nung kapatid ni Abrazado na interview namin doon sa kanila, o doon sa Kabikulan, paano nyo alam? Andun ba kayo? Tama naman, mga kapuso. Malay nyo, tumulpit yun doon sa eroplano kung ano ba na. Hindi natin alam eh. O ayan, no? Hindi kami naninisi, hindi rin kami nagtatanggol. O, ang ngayon, maghanap tayo at magdasal muna tayo bago ang lahat. Glenn Juego, pasok!
Hindi nagustuhan ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang mga kumakalat ngayong espekulasyon sa mga tinatawag na social networking site at blogs laban sa aide ni Interior Secretary Jesse Robredo na si Senior Inspector June Abrazado. Kumakalat na kasi ngayon sa Facebook, Twitter at ilang blog site ang sari-saring opinyon kung bakit umano dapat pagdudahan si Abrazado. Pero ayon kay NDRRMC Executive Director Benito Ramos, unfair at hindi tamang sisihin si Abrazado dahil muntik din itong mamatay nang bumagsak ang Piper plane at katunayan ay nagtamo ito ng mga sugat. Sinabi ni Usec Ramos na sa halip na magsisihan, magdasal na lang para sa kaligtasan ng grupo ni Secretary Robredo.
Amen. Alam mo, Glenn, pati tayo dito eh, nung linggo tayo dito, nung linggo ba o nung Sabado nung linggo?
Mike. Oo.
Oh, may mga natanggap din tayo dito mga text, may mga nag-tweet, may mga sa mga Facebook nila.
Totoo yan. Oo.
Nakita raw ng mga mangingisda. Pati yung pamilya ni Secretary Robredo Sonaga, nagbunyi at nagsaya.
Oo nga, Mike eh.
Akala nila ay totoo, may mga nagtema, nakita raw si Secretary Robredo ng mga mangingisda sa Masbate. Hindi naman pala totoo.
Oo yun.
Mariosep.
Pala si Abrazado. Oo. So, yun nga, Mike, ano sinasabi ni Usec Ramos, na hindi tama yung sinasabi mo. Hindi natin alam kung ano yung pinagdaanan nga nung mama, no, si Senior Inspector Abrazado, nung mangyari nga yung pagbagsak ng Piper plane. Ang inyong kapuso, Glenn Juego ng GMA Super Radyo, DZBB.
Yung mga